Entry 1. Ako si Bella, ipinanganak sa San Pedro, Laguna, isang lungsod na huni ng buhay kahit sa tahimik oras, isang patunay ng kagalakan na dinala ko doon. Hindi pa ako nakakakilala ng maraming tao, pero ramdam ko na ang init ng pamilya ko, pag-ibig. Hindi ako makapaghintay na lumaki at galugarin ang mundong ito, upang malaman ang tungkol sa lahat ng mga kulay at mga tunog at amoy na ginagawang kaakit-akit. Entry 2. Sabi ni Mama magsisimula na daw ako sa school, elementary ang tawag dito, at matututo akong magbasa at magsulat. Excited ako, kahit medyo kinakabahan. Iniisip ko ang mga hanay ng mga mesa, isang mahigpit na guro, at mga pahina na puno ng kakaibang mga simbolo. Pero sinisiguro ni Mama na magiging masaya ako, na matututo akong kumanta ng mga kanta at makipaglaro sa ibang mga bata. Hindi ako makapaghintay na magkaroon ng mga bagong kaibigan at malaman ang lahat ng mga sikreto ng mundong ito. Please subscribe, like and share. Salamat!